Pero, anyway, ah, sana po nagustuhan niyo yung awit. Ah, ang title po nun ay Butata. And, speaking of butata, sino na na dito na butata na sa love life? Sino dito may jowa yung feeling nila pag iniwan sila ng jowa nila, di sila makakahinga? Grabe ang O A nyo. Napaka-O A. Pero, hindi naman ako dyan naiiba sa inyo kasi nung high school ako, dati, <laughs> jowa-jowa din si Pablo. Hindi maiwalay doon sa jowa, gusto lagi katabi. Gusto lagi, I miss you, I love you, kumain ka na ba? Oh, eh, let's go. Pero, gusto ko lang sabihin, kung di dahil sa kanya, hindi ko naisulat tong kantang to. Um, fourteen years ago, hindi pa uso yung O A. O A na si Pablo. Ah, pero, itong kantang to, marami na siyang pinagdaanan. Ah, naisulat ko siya fourteen years ago, pero since nagmamature din si Pablo, kahit pa paano, binago-bago natin yung lyrics para naman di tayo mag-cringe. Di ba? <laughs> Pero, ah, without further ado, sana masabayan niyo ako kung alam niyo yung kanta. Um, this is called Drowning in the Water.